Magandang araw sa ating lahat. Ako si Maureen May T. Victoriano mula sa twelve A B M one. At ako ang makakasama ninyo sa buong video na ito. Ngayon ay ating tatalakayin ang iba't ibang kahulugan ng akademikong pagsulat, maging ang layunin at gamit ng mga ito. Tayo muna ay magsimula sa kung ano ang akademikong pagsulat. Ang akademikong pagsulat ay nangangailangan ng mataas na antas ng kasanayan. Ito ay isang makabuluhang pagsasalaysay na sumasailalim sa kultura, reaksyon at opinyon base sa manunulat. Gayun din ay tinatawag din na intelektual na pagsusulat. Ang akademikong pagsulat ay mayroon ding layunin at ito ay ang mailahad ng maayos ang mga sulatin at ang tema upang maayos ito maipabatid o maiparating sa mga nakakakita o makakabasa. Ngayon ay pag-usapan na natin ang mga akademikong sulatin. Una ay ang abstract. Ang abstract ay isang maiksing buod o pagsusuri na pangunahing puntos ng isang akademikong papel, thesis o pananaliksik. Karaniwang naglalaman ito ng mga pangunahing ideya, layunin ng pag-aaral, metodolohiya, natuklasan at konklusyon ng papel sa isang maikli, maikli at buod na anyo. Layunin ng sulatin na ito na mapaikli o mabigyan ng buod ang mga akademikong papel at ilahad ang kabuuan ng isang pag-aaral o sulatin sa paraang maiintindihan ng mga mambabasa. Ito rin ay karaniwang ginagamit sa pagsulat ng akademikong papel para sa thesis, pananaliksik, papel siyentipiko, technical, lecture at report. Ginagamit ito upang mabigyang pagpapakahulugan ang mga natuklasang pag-aaral. Sunod naman ay ang synthesis o buod. Ang synthesis o buod ay ang pinakamahalagang kaisipan ng anumang teksto. Ito ay isang bersyon ng pinaikling teksto o babasahin. Ito ay paglalahad ng anumang kaisipan at natutunang impormasyong nakuha mula sa tekstong binasa na nasa yamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari.
Layunin ng synthesis o buod na ipaalam at ipaintindi ang nilalaman ng isang akdang pampanitikan sa pamamagitan ng pagbabanghay. Layunin din ng buod na ipakita ang pinakamahalagang detalye sa loob ng kwento o akda. Kalamitan din ginagamit sa mga tekstong naratibo para mabigyan ng buod tulad ng maikling kwento. Bionote. Naglalahad ng iba pang impormasyon tungkol sa author na may kaugnayan sa paksang tinatalakay sa papel o sa trabahong ibig pasukin. Layunin ng bionote na ipakilala ang isang author o manunulat sa mga mambabasa. Tinatalakay dito ang personal profile at academic career ng isang tao. Karaniwang nakikita sa isang aklat o iba pang uri ng babasahin. Ginagamit naman ito para sa personal profile ng isang tao, tulad ng kanyang academic career at iba pang impormasyon ukol sa kanya. Sunod naman ang panukalang proyekto. Ang panukalang proyekto ay isang detalyadong plano ng mga hakbang na kailangan gawin upang maisakatuparan ang isang layunin o pangangailangan. Ito ay nagsisilbing gabay upang matukoy ang mga kinakailangang sangkap at proseso ng isang proyekto bago ito isakatuparan. Ang sulating ito ay naglalayong magbig- mabigyan ng resolba ang mga problema at suliranin. Pinaplano nito ang isang proyekto na makapagbibigay sagot sa isang suliranin o problema. Ang sulatin na ito ay ginagamit upang ilatag o makapaglatag ng proposal sa proyektong nais ipatupad. Maaaring sa isang institusyon ng iba't ibang organisasyon. Talumpati. Ang talumpati ay isang buod ng kaisipan o opinyon ng isang tao na pinapabatid sa pamamagitan ng pagsasalita sa entablado para sa pangkat ng mga tao. Naglalayong manghikayat, tumugon, mangatwiran at magbigay kabatiran o kaalaman. Karaniwang itinatanghal sa harapan ng maraming tao upang magsilbing inspirasyon din sa iba. Ginagamit ang isang talumpati upang magpaliwanag ng isang paksa at makapahayag din ng sariling pananaw tungkol sa mga usapin.
Katitikan ng pulong. Ang katitikan ng pulong ay isang opisyal na dokumento o ulat na naglalaman ng mga mahahalagang impormasyon at detalye hinggil sa isinagawang pulong o meeting. Layunin ng akademikong sulatin na ito na itala, i-record o idokumento ang mahahalagang puntong nailahad sa isang pagpupulong, anumang uri ng pagpupulong ito. Ginagamit ang katitikan ng pulong upang magkaroon ng record o dokumento ang usapan ng isang pagpupulong. Ginagamit din upang magbigay ng kasagutan sa mga hindi naintindihan tungkol sa pinag-usapan. Posisyong papel. Ang posisyong papel ay isang uri ng akademikong pagsulat na naglalayong ipahayag ang sariling pananaw at opinyon tungkol sa isang partikular na isyu o paksang pinagtatalunan. Layunin ng sulatin na ito na, na maipaglaban kung ano ang alam na tama. Ito ay nagtatakwil ng kamalian na hindi tanggap ng karamihan. Karaniwang ginagamit ang posisyong papel sa paaralan, institusyon upang pagtibayin ang isang argumento. Ginagamit din siya bilang paraan ng malayang pagpapahayag. Reflektibong sanaysay. Ang reflektibong sanaysay ay isang uri ng pagsulat na nagpapahayag ng personal na karanasan, opinyon at mga refleksyon ng may akda ukol sa tiyak na paksa o pangyayari. Layunin ng reflektibong sanaysay na magbalik-tanaw o mag-reflect ang isang manunulat. Nangangailangan ito ng reaksyon at opinyon ng manunulat. Kalimitang ginagamit din ang reflektibong sanaysay sa maayos na pagkatuto. Ginagamit upang masukat kung paano mag-isip ang isang tao tungkol sa mga bagay-bagay. Agenda. Ang agenda ay isang opisyal na talaan o listahan ng mga tiyak na paksa o gawain na dapat talakayin o asikasuhin ng isang pulong, meeting o organisasyonal na aktibidad. Layunin ng sulatin na ito na ipakita o ipabatid ang paksang tatalakayin sa pagpupulong na magaganap para sa kaayusan ng organisadong pagpupulong. Ginagamit bago magsimula ang pagpupulong at upang magkaroon ng patutunguhan at kalinawan ang pag-uusapan ng bawat isa.
Pictorial essay. Ang pictorial essay ay isang uri ng akademikong pagsulat o presentasyon kung saan pangunahing mensahe o impormasyon ay ipinapakita o ipinasasalaysay gamit ang mga larawan o imahe. Layunin nitong ilahad o ipakita ang kwentong nakapaloob sa larawan sa pamamagitan ng pagsasalaysay sa nilalaman, batay sa pagkakabigay ng interpretasyon ng manunulat. Ginagamit ang pictorial essay upang magbigay buhay sa larawan. Karaniwan ding ginagamit sa paglalahad ng kwento, partikular sa mga aralin, dahil ipinapakita din dito ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa loob ng kwento. At ang panghuli, lakbay sanaysay. Ang lakbay sanaysay ay isang uri ng akda na naglalaman ng mga karanasan, obserbasyon, at refleksyon ng isang manunulat tungkol sa kanyang paglalakbay sa isang lugar. Layunin ng lakbay sanaysay na ibahagi ang karanasan ng isang manlalakbay at ipakita ang tinataglay ng mga lugar na kanyang napuntahan. Maaaring ito ay isang base sa kultura, paraan ng pamumuhay ng tao, at iba pa. Ginagamit ang lakbay sanaysay bilang isang paraan ng pagpropromote sa isang lugar. Maaaring ihanay ang lakbay sanaysay sa mga travel vlogs o travel log dahil ibinabahagi nito ang ganda ng isang lugar na dapat makilala ng mga tao o manonood. Ayun lamang po at maraming salamat sa pakikinig. Naway kayo ay mayroong natutunan sa araling ito. Paalam po.